Dito po tayo kay Ate Iniko. Meron po siyang uh, sigarilyas, mustasa, pechay, patolang palikpik, Sophia, ampalaya. Tanong natin. Good morning, Ate Ini. Ate Ini, magkano ngayon? Ay, sige, mamaya na.
Asking po natin sa siga.
Sigarilyas, apo.
ninety, eighty.
O, no, asking lang po, ninety, eighty sa ating sigarilyas. Sa mustasa natin,
Kumarte na ako ng iraras ko.
thirty po, twenty.
o, thirty. Yung ating pechay, thirty, twenty-five.
thirty rin po,
Sa patolang palikpik, fifteen.
fifteen po.
Sa Sophia,
Sophia po, twelve.
twelve. Sa ampalaya,
Yan po, forty, thirty-five.
forty. Ate Ini, may darating bang bagyo? Sana nga, hindi matuloy, ano? Malakas kasi yung bagyong yun, eh, no? Salamat, Ate Ini. Dito tayo.
Nakaka-nervyos.
Eh, sana nga di matuloy yung bagyo na yun, ano?
Sana po, eh, pumunta na sa bundok.
Oo, sana tumaas.
Ano natin na, na
Eto, meron tayong mais na puti, mais na dilaw kay Ate Aya.
ibig sabihin natunton nyo yung dadala. Malaking halaga yun.
Ate Aya, magkano yung puti natin ngayon?
fifty-three po, nagbebenta.
Oh,
five thirty, nagbebenta ng puti.
fifty-three po ang per kilo ng ating puti.
Ah, hindi. Purple yung ganyan, no?
Sa dilaw, Ate Aya.
Ala akong bill.
Ah, walang dilaw. Puti lang. Dilaw naman ang wala ngayon.
Sili, nabili.
Pero sa ate kong maganda. Ang pinakamaganda kong ate.
Hello po.
Ate kong maganda, magkano yung Taiwan natin ngayon? Asking lang.
Asking po, eh, two four, asking.
Oh, two four, yan. Eh, yung okra natin doon.
Ah, natuloy na po sa labing siyete.
Oh, seventeen. Medyo umaangat naman na yung okra, no?
Umangat-angat ng konti.
Saan yung kuya kong pogi?
Napupunta sa number two.
<laughs> May, bar, may darating na bagyo eh, no?
Eh, bagyo, eh, baka malunod yung number two.
Dito tayo sa kumpare ko. Napupuna ko medyo malungkot eh. Pare, malungkot ka ba? <laughs> Ah, masaya. Masaya pala. Nagkamali lang ako. Pare, magkano yung siling ano natin panigang ngayon? Asking lang.
Eh, one one ang asking.
Bumaba, bumaba na one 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 two.
May one three pa daw.
O kanina may one three, pero ngayong mga ganitong oras, alas ten na, one three one two.
Tawaran.
O, eto ating pa, uh, o, pipinong bakla, eighteen. Sa puti,
Puti, ganun din.
eighteen din. E sa ating uh, ano nga, negro na sita, pati Bulacan.
sixty, sixty yan.
O, sixty yung mga, yung malakas na malakas quality, eighty.
Malalakas daw, eighty.
Meron ding sixty. Eh, yung ating patolang palikpik,
Tola. Easy ang tawad.
fifteen.
eighteen, turing.
eighteen ang asking, fifteen ang tawad. Pare, talaga bang ano ka, hindi ka malungkot, masaya ka?
Are, may bagyo. Sana hindi tumuloy.
Binabati ko yung bagyo. Sana humina ka.
Sana, sana hindi dumating ano.
Hmm, sana humina siya.
Sana lumihis. Yan.
Hmm. May awa ang Panginoon.
Okay. Yun, siyempre naman.
Kailangan lagi tayo magdasal.
Yan sana.
Kasi pag bumagyo, ala, kawawa tayo.
Kawawa tayo. Malakas.
Nakita mo naman yung Cebu.
Saka super typhoon to, ano.
Hmm. Yung Cebu, nakita mo naman yung Cebu.
Sana nga. Sana nga, sana nga umiwas tong bagyo sa atin.
Hmm. Kawawa mga tao, mga Pilipino.
Lalo na yung mga sinasaka ng mga ka-farmers natin, no?
Oo, kawawa talaga.
Patolang kinis. Harold, magkano yung patolang kinis natin dito? dose. Yan na, dose lang po. Patolang kinis yan. At siyempre, dito tayo kay Madam Silang Maganda. Madam, magkano yung palaya mo maganda ngayon?
Ito po. Eh, hindi pa nga pumatuloy eh.
Pero magkano yung asking mo?
trese, oh. Mamaya ka lang pa-interview.
Alvin, magkano yung palaya natin?
Eh, ngayon po, ah, twenty-eight, thirty.
Napakamura, twenty-eight trenta.
Napakarami pong ampalaya.
Yan, yan, dumadaksada, sabi ni Boss Alvin, kaya napakamura, trenta, twenty-eight.
Madagsa. twenty-eight. Ere, naka ano na, naka-black na, twenty-eight ka.
Ito, tanong natin to, ano po. Tukayo, ngayon lang ulit kita nakita.
Ato tayo eh, sa bukid eh.
Nawa, nawawala ka sa sirkulasyon. Magkano yung upong ganyan?
Ang sampu hiningi ko na kaya.
Sampu, napakamura, no? Eh, yung ating talong na mag, yung magandang magandang talong.
Ayan, thirty na ito.
trenta. Medyo mura yung mga gulay, tapos may darating pang bagyo.
Pero yung maganda talaga, mahal yung talong.
Magkano?
forty-five yung
O, forty-five yung pinaka-quality yung talong natin. Yan. Salamat, Tokayo. Ay, sa ano natin siling uh, Taiwan?
siling Taiwan, two fifty ito tayo.
two hundred fifty. Yan. Salamat, Tokayo. Na,
Shout out sa asawa ko kahit di pa sinasabi.
ayun, ganun sana. Ayan ang mapagmahal na asawa.
Sa bukid eh.
Okay. Okay, salamat, Tokayo. Dito. Tapos magkano itong ating ngayong ano? Yung magkano yung sili natin panigang ngayong asking price?
One two.
one, two.
Eh, bigyan mo nga muna to.
one, two. Ayan.
Eh, kasi ang pagbabandil ng sili, mali. Kasi ang pagbabandil ng sili, binibilang isa-isa.
Ay, may...
Pinauulit ko ngayon, ayaw.
Binibilang yan, napakadami.
Oo.
Napakahirap bilangin yan. Ah.
Pinauulit ko, ayaw.
Pag nagkamali, dapat ulitin, di ba? O, yan, o nga. Ulitin mo naman pag nagkamali. Yeah. Yeah. Kaganda ng taga-bandel mo ng sili.
Eh, eh sabi, ginikilo daw. Hindi, bago, tinitimbang nga, pero binibilang.
Ah, dapat, dapat may timbang, may bilang.
Kung ilang piraso yung sampung kilo.
Ayun, ganun sana. Ito po ngayon yung sumisikat na sakadora sa ating baksakan na si Miss Bianca. Miss Bianca, magkano na ating uh, kalamansi magandang maganda?
Ito, mababa po. One.
one three? Ay, bumaba nga. one three. Yung papaya,
Di pa po
Pinamimigay na lang. Sampu, ano? Ayaw tumaas talaga ang papaya. Yan, ayan pa. Ayan pa ang Miss Bianca natin sa ano, baksakan. Dito kay Madam Sweet, tanong natin yung kamatis, seven. Magkano yung kamatis natin, Sweet, ngayon?
Teaching po.
Oh, twenty-five. Ayun sa ating ano, bonitong ampalaya.
forty.
thirty. Salamat. Medyo tumataba si Madam Sweet. Eh, magandang talong ni Miss Maria. Miss Maria, magkano yung magandang talong natin?
Asking po forty.
Oh, forty po itong magandang talong.
Sampo, tapos dose.
Ito si Marian. Marian, magkano yung Sophia natin?
dose.
dose. Eh, yung ating habang ang kalabasa. Ito ah. dose, sampu. Ito tayo kay Boss Marco. Boss Marco, magkano yung mais natin puti ngayon?
Ewan ko doon.
five hundred. Sa ating uh, dilaw. Yan. Ano, basta mais na puti kay Boss Marco, five hundred. Kaganda ng mais, oh. Dilaw, wala pong dilaw ngayon. Ito kay Miss Malu. Miss Malu, magkano yung puso natin uh, saging? twenty-five, walang pagbabago. Ang sipag talaga ni Sir. Lahat yan, binandel mo, Sir, ano? Napakasipag. Tapos bukas, meron na naman. Diba? Eh, yung, yung ating gadang, sixty-five, seventy-five, yan. Dito, tanong natin yung ano, tong... Boss, magkano na yung pipi ng bakla natin ngayon? Asking lang. twenty, sa sigarilyas. eighty, yan. Bukas, may darating na bagyo. Sana wag tumuloy. Ayun, talagang lakasan loob. Wala yan, ano. Talagang di darating. Bagyo lang yan, ano. Dito kay Madam Beth, tanong natin. Madam Beth, magkano yung ampalaya natin na asking price?
thirty-seven po, ala pa pong kumukuha.
Oh, thirty-seven, wala pang kumukuha. Ang gandang lalaki naman itong taga-bandel mo. Eh, yung ating siling Taiwan. Ay, siling Taiwan, siling panigang.
Eh, one thousand po.
one thousand. Yan, bumaba po yung siling uh, panigang, oh. Itong ano mo, itong tag dito, sitaw.
Sa sitaw po, sa Bulacan po, natuloy po ako ng one twenty sa
one twenty sa Bulacan. Yan, medyo umangat naman na, no. Kaya lang eh, may parating na bagyo eh, no. Sana hindi madir, uh, tumuloy. Ah, uh, kagad, magkano yung sili natin uh, pan, patalbos?
seventy.
Oh, seventy? Bumaba yata, no?
Bumaba po.
Oh, seventy. Yung ating talbos ng kamote.
Dosi.
dose. Sa ating saluyot.
Quince.
quinse. Sa talbos ng sitaw.
Sampu.
sampu. Ayan. Salamat. Uh, di ko makuna ng picture siya.
Mga gusto ng mga talbos.
Ayan po, ang naririnig niyong boses kay Kagawad Ato po. <laughs> Talagang sanay na sanay na magsalita. Salamat. Okay, Ate Peli, tanong na. Boss, magkano na yung ating galyang na pula? forty-five. Tumaas ano? Eh, yung ating puti, fifty, mas mataas yung puti. Sa sinibuyas natin, eight hundred. Eh, yung sampalok natin, magkano ngayon? Ayun ang mababa, eighteen. Ayaw na umangat. Salamat. Ana, ito yung na may alok sa'yo si Boss Emil. Eh, magkano itong ating luyang ano ngayon, maganda, asking.
Baka magustuhan mo talaga.
one forty, yan. Sagadang. Sagadang. seventy-five, tumaas yung gadang. Eh, ating luyang dilaw.
Gawin natin. Kapagawa ka.
Yung luyang dilaw.
Luyan dilaw po, sixty.
sixty, yan. Salamat. Dito, dito tayo kay, ano, kay Miss Ara. Miss Ara, magkano na yung ano natin? Oh.
Kalabasa po, aking quinse po.
Oh, fifteen, yung malaki, fifteen. Eh, yung medium, thirteen, sa small, ten.
Medium po, thirteen. Maliliit po, ten.
Medyo bumababa na talaga, no? Saan ba galing ma, ano natin?
Talavera na po.
Ayan, tal- galing Talavera. Meron kang taga-buhat, ang laki ng katawan, no? Salamat, Mama Ara. Isang magandang buhay, mga kagulay. Welcome po uli sa ating YouTube channel, Dante V Mister Palengke. Today is November eighth, araw po ng Sabado. Isang araw na naman po ng pagtatanong ng mga asking price o turing na presyo ng mga sariwang gulay tulad po ng nakikita nyo sa ating video. Dito lang po yan sa ating pinakamalaking baksakan ng gulay sa lalawigan po ng Nueva Ecija, ang Cabanatuan Vegetable Trading Center, Palengke ng Sangitan. Alamin po natin yung mga asking price ng mga gulay na ito. Tandaan niyo po ha, asking price lang po, hindi pa po yan fix, hindi pa po yan ang final prices. Pwede po yan magbago, minuminuto, oras-oras. Depende po sa ganda, sa quality, sa pagtawad ng mga mamimili o mga mga lakal sa atin sa Kadora. Kaya yung asking price na yan, pwede po mabawasan yan. Kaya kung bago lang po kayo sa ating YouTube channel, Dante V Mister Palengke, please don't forget to subscribe our channel. Tara, let's samahan niyo na po mag-update.
Dito tayo kay Madam Lenlen. Siya kasi yung rugby maraming ano dito eh. May siling Taiwan, no? Madam Len, maganda. Magkano yung Taiwan natin ngayon? Asking lang.
two four po.
O, two four. Asking lang po yun ha.
Ah, opo, ayaw pa nila.
two four. Ayaw pa nila. Kaya minsan bumababa eh. two four, two three, ano?
Opo.
Yan.
Maraming presyo. fifty-four yun.
Y- yung panigang natin ngayon.
Ay, Mario daw. Ilan daw ba na?
Panigang mo, Len.
Naku, yan po ang tumumal. Sandaan, one one.
Ay, ang laki ng binaba. one one sandaan.
Di akin.
Sa ampalaya maganda?
Eh, ano pera? Bukas na.
Ito ang ampalaya mo, Len, magkano?
Ang palaya po, thirty, thirty-five.
thirty, thirty-five. Ayan, marami siyang uh, kamatis doon.
Ay, may balance sa akin, three thousand kahapon.
Kamatis mo, Len, magkano?
Kamatis po, conforme po, may forty po.
Yan.
thirty-five, forty-five.
May, may forty-five hanggang thirty-five. Yan. Salamat po tayo sa pwesto ni Ate Baby ngayon. Alamin po natin yung presyo ng kanyang mga panindang gulay. Tulad nito, ang ganda ng ampalaya. Oh. Ate Baby, magkano yung ampalaya natin ngayon?
Eh, forty asking, ala pang bumibili.
Oh, forty daw ang asking, wala pa bumibili. Masipag talaga yung kagulay natin itong maganda. Madam, magkano yung, ano yung sili natin ngayon?
one twenty po hinihingi ko presyo rito.
one twenty. Ate Baby, yung talong natin.
May forty, may thirty-five.
Oh, may forty, may thirty-five. Sa beans,
Beans, may eighty, may seventy, may sixty.
eighty, seventy, hanggang sixty po. Eh, yung ating uh, sitaw, tumaas na ba?
May one thirty, may one twenty.
Ayun, ay medyo umangat na siya, no?
May isang daan.
Yan, ayun.
Di pare-pareho.
Eh, yung ating ano, kamatis. Sa kamatis mo, Ate Baby.
Ha? Kamatis? Ay, forty-five lang ako nag-alis sa magaganda.
Oh, forty-five yung kamatis ni Ate Baby. Ate Baby, magkano yung panigang natin?
Eh, one thirty lang yan.
Bumaba na, ang laki ng binaba, no? Okay. Dito tayo kay boss. Boss, magkano na yung luya nating maganda ngayon? Magandang maganda.
Magulang po, one forty lang.
one forty sa gadang.
Sa gadang po, meron tayong sixty, meron tayong seventy.
Oh, seventy, sixty.
Semi magulang.
Semi magulang yun, ah. Eh, yun sa ating ubing kamote.
Dito po sa malaki, sixty.
sixty sa maliit.
Sa small po, thirty lang.
thirty, yan. Salamat, boss, kung ano, masipag. Ito kay Ate Bunso. Ate Bunso, magkano yung okra natin ngayon? Asking lang. O, fifteen. Yung maganda, fifteen. Yung talong, thirty-five. Sa panigang mo,
Bigay kami ng eighty.
eighty. Bumaba din ano. Yung upo natin,
Ay, nagbigay lang kami ng kwan dyan, sais.
pinamimigay na yung upo eh na. Yan, sana nga lumis yung bagyo ano. May super type, typhoon yun, malakas yun.
Number five tayo.
Number five, no? Dito tayo sa Sibuyas, si Madam Agnes. Good morning, Madam Agnes.
Morning po.
Magkano itong China nating malaking imported?
Ay, yung ganyan po, sa harapan yung putetale, five fifty po bigay namin.
five forty?
five fifty.
five fifty. Malaki yun.
Dito sa medyo malaki, five hundred.
Ay, malaki. Ito five hundred. Dito sa medyo maliit konti, five fifty. Eh, yung ating puti, yung malaki,
Yung malaki natin, five twenty.
five twenty.
Ito naman, five eighty.
five eighty. Yan. five twenty, five eighty. Yung Holland, seven hundred.
Hola naman, seven hundred.
Sa super white natin ngayon,
Super white natin, five hundred.
five hundred. Sa kanso.
Sa kanso, four fifty.
Eh, munggo mo ngayon.
Yung munggo natin, two five. Andito yung munggo, nakatago eh.
Ayun, nakatago two five. Eh, yung ating luya,
Luya natin, five hundred.
five hundred. Ayan. May bagyong parating. Sana hindi, ano, dumaan, ano.
Bukas daw ba talaga?
Sana nga umiwas, eh, sana nga tumaas para, ano, para makaiwas tayo, ano. Malakas kasi, ano. Kawawa yung mga tanim natin panigurado. Ito tayo kay Madam Glad, oh. Medyo malungkot yung mga tao ngayon dahil may, may nababalitang bagyong darating. Ano?
Lion, dito yan, di dadating.
Ayan. Ganun sana, positive tayo. Sana talagang hindi dumating. Magkano na yung repolyo natin ngayon, Madam Glad?
two fifty.
two hundred fifty. Sa ating sayote, two fifty.
two fifty.
Sa ating patatas, nine fifty.
nine fifty.
Sa ating uh, Sultan na uh, Red Bell, two eighty per kilo.
two eighty.
Yung ating red green bell,
Green two fifty.
two fifty. Sa ating celery,
Celery one hundred, leeks one twenty.
one hundred, one twenty din. Eh, yung pechay Baguio,
Leche Baguio, three hundred.
three hundred. Sa lettuce natin.
Lettuce one fifty, yung romaine and green ice one twenty.
Yan. Eh, yung ating cauliflower, sa broccoli.
Holy one forty. Broccoli one twenty.
Magkano yung patatas natin ngayon?
nine fifty.
nine fifty, bali nine hundred fifty isang bundle.
Eh, muna ka na binigyan.
Salamat. Yung pechay Baguio magkano?
Ano,
three hundred.
three hundred. Salamat, Madam Glad.
dito.
Yan. Si Madam Glad at Boss Jano ng Gulay Baguio.
Ayan po mga kapalengke, mga kagulay, ang ating pinaka latest asking price update recap ngayong araw po ng Sabado dito sa ating Cabanatuan Vegetable Trading Center, Palengke ng Sangitan. Araw po ng Sabado, November eight. Ipopost po natin to sa umaga ng November nine para kung sakasakaling sana nga wag dumating bagyo at medyo tuloy-tuloy pa rin tayo dito. May idea tayo kung magkano yung mga presyo ng mga gulay na ating bibilin. See you po again tomorrow for my next recap. Bye-bye. God bless us all po.
Dito, para aangat na.